Yan guys, sa content na to, ituturo ko naman sa inyo paano magkabit ng mini driving light na isang relay lang ang gamit. Yan, ito yung pinaka-simplest way ng pag-i-install ng mini driving light na isang relay lang ang gamit. Yan, simulan na natin guys. Yan guys, ito na nga pala yung wiring ng mini driving light na isa lang ang gamit na relay. Yan. Siyempre, bago kayo magsimula, uh, alamin nyo muna kung anong brand pala ng motor ang kakabitan nyo. Kasi yan, kanya-kanya silang merong color coding ng accessory wire. Ngayon, pag nahanap nyo na yung color coding ng accessory wire, pwede na kayo mag-start niyan. Siyempre, ang unang-una, yan, meron tayong relay. Yung relay natin, four pin, yung thirty input, eighty-five eighty-six trigger, eighty-seven yung output. So ngayon, paano siya gawin ng isa ang relay? Yung accessory wire nyo, pag nahanap nyo na, ayun yung ikakabit nyo sa isang paa ng eighty-five o kaya eighty-six kahit magkabaliktaran yung sa coil niya bilang isang trigger pang switching. Siyempre, yung isang linya niya naka-ground. Tapos, siyempre, yung thirty pin ng relay, manggagaling pa rin yan sa supply niya sa battery para mas maganda yung flow ng kuryente. Kasi pag galing yan di sa accessory wire, mahina yung buga niya. Kaya gagawin mo, galing pa rin sa battery. Ngayon, ang output niya, eighty-seven, ayun yung pupunta ng tri-switch. Yung output niyan, mapupunta sa common ng wire ng tri-switch. Tapos yung high niyan, syempre yung wire ng high ng tri-switch, ayun yung itatap nyo dun sa high ng mini driving light. Yung low niya, ayun yung itatap nyo dun sa wire ng mini driving light na low. Tapos yung isang wire niya, i-ground nyo lang. Pati doon sa kabilang mini driving, i-ground nyo lang. Ganun lang siya kasimple. Pag switch mo ng high, tutuloy ang kuryente dito sa high, iilaw ang high. Pag nilipat mo naman sa low, iilaw yung low. Yan, ganun lang siya kasimple. Yan, ganun lang siya kadali. Napaka-basic lang po ng pag-wiring ng M D L gamit yung isang relay. Ito yung isang wiring diagram na isang relay lang ang ginagamit.